Eh, oo nga eh.
Ay, hirap na hirap ka na, nanay. Ano nangyari kay nanay?
Ako yung ano, yung nadulas sa Taiwan.
Nadulas kayo sa Taiwan?
Oo, ito yung ano ko po.
Pipi, dito ka na, nanay. Pipilay-pilay na si nanay. Ano nangyari?
Eh, hindi na nga matupi, hindi na ma-straight.
Sana walang fracture. Sana.
Oh, wala, wala, wala siyang fracture, pero na-opera.
Sana walang fracture.
Ayan ang, ito yung ano sa Taiwan ito. Ito yung aking M R I. Ito yung nung pag-opera kasi ganyan lang, oh, wala man lang ako ano. Ito yung,
Inoperahan pala ito.
oh, ito yung tuhod. Yun lang.
Inopera na pala kayo. Eh, paano natin gagawin? Biyak na pala. Biniyak na pala.
Hindi dito lang, oh. It, yan lang, yan. Yan lang, three.
Yan nga.
<laughs>
<laughs> Akala nyo, kahit tatlo lang yan. Eh, siyempre, meron niyang mga ligaments.
Tapos, yung, yung second opinion, ito yung basa sa doktor doon sa Taiwan yan. Ito yung, ah,
Saglit lang, mami. Basahin ko lang to. Chronic sprain of M C L. Complex tear, posterior horn on the medial meniscus. Osteoarthritic change in the patella and tibiofemoral joint. Suggested a chondral defects, joint space narrowing, sparse. Okay, increased knee, increased knee joint effusion with synovial thickening. Medyo malabo eh. Chronic partial tear of A C L, P C L, L C L. Okay, chronic sprain, M C L. Ibig sabihin nitong mga binabanggit dito, yung chronic, pag binanggit na sinabing chronic, matagal na kayong may ano, may problema sa mga ligaments.
ano yun?
Tulad niya M C L, A C L, P C, L C L. Chronic sprain sa M C L. Tapos meron kayong osteoarthritic.
Oh, nadulas, tapos nagkaganon?
Osteoarthritic and sa, sa patella and tibiofemoral. Ibig sabihin yan, may mga problema na yung ano mo, yung joint mo. May mga tumutubong spar na yan dyan. Tapos, sa complex tear, complex tear of posterior horn of the medial meniscus, yung panloob nyo, punit na yung min-, meniscus.
Oo nga, yun daw ang ano.
Yun. Yan ang ibig sabihin ng complex tear sa posterior horn.
Mm,
Mm. Yung bandang likod ang napunit.
dito sa,
Oo, ng meniscus. Ang meniscus kasi, nasa gitna yan ng tuhod. Ang medial, panloob. Ang lateral, panlabas. Okay? Dito, banda sa may ano, punit na. Kaya ngayon, hindi mo to, hindi, possible na hindi mo to maidiretso o hindi mo tupi. Ganun ang magiging ano nito. Ngayon, pinaopera kayo. Paano kung gagalawin yan ngayon?
ano na, ah, matagal na yun, sir, master, nung two thousand seventeen pa eh.
Yan o, yung binandage siya ng operation.
Yan, ganyan lang, wala man lang ka ano-ano. Yung bang, walang, hindi ba nilagyan ng, ng semento or ano, basta diretso, ganun lang talaga.
Hindi, hindi nilagyan nilang ganon kasi nga baka maya paggaling, nasanay ng tuwid yung paa mo, di lalakad kang ganon-ganon naman. Hindi mo matutupi.
Ah, ganun ba yun?
Kaya hindi sinimento. Kasi ang may mga tama sa'yo, mga ligaments. Katulad niya, mga binabanggit, puro chronic. Ibig sabihin, matatagal na yan. May partial tear na yan dati, chronic sprain. Gawa ng na, natumba ka na dati. Yun ang ibig sabihin nun.
Yan, dito na yan sa Pilipinas.
Mm. Osteoarthritis. Yun pa rin. Patellar enthesopathy. Enthesopathy. Oh. Osteoarthritis ang sumira nito, mami. Mayroon ka ng osteoarthritis tapos natumba ka. Ito, kaya, kaya mababa.
Ah, bago ako natumba, meron na pala akong osteoarthritis.
Ito yung tinatawag yung patella.
Ayan.
Lalabas na may osteoarthritis yan. Ano makikita mo? Ano nakikita mo? Bakit sinabi may osteoarthritis ka sa patella?
Yung may mga dito sa gilid-gilid.
Ayan o, yung mga parang mga nagsha-shadow white na yan.
Oo. Oo.
Yan, spar yan. Tutunog-tunog yung tuhod mo pag ginalaw yan. Dapat kasi yan, minsan kasi nai-stack up yan. Dapat yan gumagalaw yung tuhod natin. Tapos, yung tibio, tibiofemoral na may osteoarthritis din. Ibig sabihin ng tibio or tibia, yan. Yan buto sa baba.
Ah.
Ang femur, ito.
Yung sa taas.
O, tibiofemoral, pinagsama na. Yung mga lining na nag-highlight in white, yun pa rin yun. Yan o, dito sa lateral right.
Sa right, oo, sa right.
Yan, may mga makikita na rin. Sa arthritis na rin yan. Pag may mga nag-e-extend na mga buto-buto. Dito naman sa A P view, oh, makita mo, parang may nagdikit.
Yan, ang dito sa left.
Ayan o.
Ayun, oo.
Dapat kasi yan malinaw. Walang magdidikit sa gitna. Ngayon, ang nasira sa'yo, medial. Medial meniscus, where is medial meniscus? Ito ang medial. Matatanda, pag lateral kasi, ito ang palatandaan ng lateral. Yung fibula, yan ang ibig sabihin niyan, lateral yan. Lateral view yan, dyan sa gilid. Dito ang meniscus na ano, sa, dito sa medial meniscus.
Oo.
Yan. Kung mapapansin mo, mas manipis siya kumpara rito. Di ba?
Opo.
Yan. Kung mas, maka, mas maluwag. Dapat kasi may allowance.
Oh, dito dikit, dikit, dikit na siya eh.
Dito, yan. O, alam mo nyo pala, dumidikit na. O. O, alin yung mas maluwag? Ano sa tingin nyo?
Dito banda.
O, eto. Medial uli yan.
Oo, medyo
Panloob ang medial. Dito ang mga medial. Ang lateral palagi, yung may butong ito. Ayan. Ayan. Medial, medial. Okay?
mm.
Ngayon, ang tuhod natin. Nasaan yung ano ng operation?
Ayan, nandyan.
Bakit nandito sa D C D?
Ito yan. Sa, yung sa Taiwan.
Ito na yun. Surgery. Name of surgery. Arthroscopic shaving. Iniskis. Okay. Nasaan yung latest na ano, x-ray? Ito na?
O yan, yan ang latest dyan yan sa Dasma.
Ito na? Yung parang bibigay na.
Kasi parang ito kasi, master, na-damage lang siya kasi 'di ba hindi na siya, wala na siyang ano, wala na siyang strength.
Ngayon, na-compensate lang. Madadamay lang kasi.
Oo, kumbaga na-overuse na siya ba?
Siyempre, masakit to.
Oo.
Ito naman palagi mo pinupwersa. Sige nga. Kiniskis.
Unan.
Higa ka dyan.
Unan, nan, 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 nan.
Hmm. May, pe, pe, yung, yung kanan, pero yung kanan mo na yan, may ano na rin, mami.
Oo, no.
Kita mo, dapat kasi yan, sa mga ganyan, ano ba yung ano natin yan? Oh, wala na yung ano natin, ah. Para sa tuhod, ah. Wala. Ito, oh. Kita mo?
Oo, may clearance na yung sa akin, dikit na.
Mm. May clearance talaga yan. Dito, dikit na. Dapat talaga may clearance. Yun ang ano. Mawawala na lang yung sakit niyan, mami, pero hindi na yung clearance. Hindi na may babalik yun.
Paano yun? Hindi na siya talaga maestre. Gawan mo naman, baka kaya mo pa.
Ma magagawa ko ng paraan yan yung pain.
Pain lang.
Pero yung ano, eh yun nga sila President Erap, nakita mo? Bilyonaryo yun, na ba, naayos pa yung tuhod. Ganun pa rin sila maglakad. Once na nasira yung meniscus mo, kailangan kasi nung sasapian eh.
Meniscus pala yun.
Punit yung meniscus mo eh.
Oo. Yun nga ang ano sa doktor. Yun na nga sabi daw, parang lagyan.
O yun nga.
Sabi ko, hindi ako maka...
Yun talagang gagawin, sasapian. Kung gusto mo, eh, yun talagang procedure.
Grabe naman. Ang laki naman ng bayad. <laughs> Hindi kaya.
Eh, wala tayong magawa. Eh, yun ang gagawin. Kung gusto mo maayos yung tuhod mo.
Yung, yung pain na lang.
Yung pain ang talaga mawawala yan. Pero, malaking, magba, malaking changes yan pag nawala yung pain. Higa ka.
Baka kaya to. In Jesus, in Jesus name.
Titignan natin. Yes. Yes, name.
Ah, oh, tingnan mo, hindi na siya ma-straight. Oh. Pati mag-C R master, grabe talaga ang sakit.
Oo, nakalutang, oh.
Oo nga, hindi siya mag-ano.
Medial meniscus. Roy, massage muna natin to. Medyo namamaga. Nangangamatis, oh.
Mm.
Maga. Hindi na rin siya makalakad na maayos, eh.
Hindi na talaga.
Ano ba nangyari sa'yo? Tumba ka?
Nadulas ako kasi yung sahig, winax.
Mm.
Eh, walang warning device sa mga maintenance.
Mm.
Ayun, nagsalpak yung tuhod ko. Yan talagang tumama. Pero alam mo, isang buwan hindi ako nakaramdam ng pain. After one month pa kasi, natumba talaga ako sa gitna ng kalsada sa Taiwan.
Mm.
Buti na nakatch ako sa Taiwanese.
Ano?
Oh, dinala ako, tinawagan, tinanong kung sino amo ko. Yung binigay ko yung number. Ayun.
Yan yung legend dyan ng ano, Magnolia.
Yung, <laughs> yung parang gumagalaw dyan.
Ito.
Ano ba yun?
Tuway-tuway.
Yan. Ito yung sinasabi baka hindi ko ano ha, hindi ko hindi ako hindi ako Bisayang ganun eh.
Oo, oh, kaya.
Hindi ko alam kung ano yung tuway-tuway eh.
Yung sa Bisaya kasi.
Pero eh, yung patella, ito kasi yan dapat kasi yan gumagalaw.
Ah, yun. Oh, yun siguro.
Tignan mo ito ha.
Oh, guma oh, meron siya.
Oh.
Yung masakit.
Ayan oh. Di ba gumagalaw?
Yan. Oo, yan.
Tignan mo ito sa'yo, ang tigas.
Wala na siyang ano.
Oh. Ito yung sinasabi ko, minsan mga three M, galaw-galawin nyo yan. Katulad dito, hindi gumagalaw oh. Oh, ayaw oh.
Wala nga eh.
Oh, ito. Oh.
Yan, meron siya.
Ayan, gumagalaw oh.
Gumagalaw siya. Gumagalaw kaya.
Kailangan yan. Kasi pag nag-stack up to, maaapektuhan yung tendon.
Babato na yung lupa.
Titigas ngayon yung tuhod nyo. Pag naapektuhan yung tendon, wala, hirapin kayo sa hagdan. Sa pababa, sa pataas, hirapin na kayo dyan.
Ang hirap talaga mag magbaba. Ang akyat, medyo okay lang. Diyos ko, pag, kahit nga mag-C R, hindi ako makaupo eh. Oo.
Kasi pagka tumigas na yan, yung tendon nyo, ano yan, yung patellar tendon, kukunat. Hindi nyo matupi ngayon. Kasi ma- ma-overstretch siya. Ang pinakasagot dito, mami, palagi nyo lang hahaplusin. Stack up na eh.
I-massage. Oo nga eh.
Oo. Stack up. Ngayon kasi, pag, gina, pag hindi natin inalagaan to ng massage, mananatili na tong stack up. Siyempre, pag nag-stack up na yung ano, parang tornilyo rin niya, stack up.
Mm.
Kailangan muna ng W D forty para para lumuwag.
Oo, i-sprayhan.
Ganon din sa tuhod. Kailangan yan, mamassage-massage nyo rin. Para ano, gumalaw siya. Tutulak-tulak nyo lang to, ganyan-ganyan nyo lang. Hindi naman sobrang diin. Ganyan lang, oh.
Mm. May light, light, light.
Oh, hindi kayo, hindi kayo nasasaktan pag ganyan. O yan, ganun lang.
Hindi naman.
Dito naman sa gilid, uusog natin. Mm. Mm. Hindi naman masakit, di ba? Kaya?
Hindi, hindi kaya.
Mm. Penging ano, power eh. Tigas nung ano mo. Ito yung pinagkaiba ng ano, hindi na naglalaro yung ano.
Hindi na nga.
Kasi kung panonoodin nyo yung knee anatomy, makita nyo saan ba nakapit yung patella. May tendon yan taas baba.
O yun nga eh, hindi na siya gumagalaw na.
Oo, eh kasi nga gumapok na. Pag pinilit mong tupiin to, mapupunit yung ano, tendon. Mapuput, mapuputol. Kaya kailangan yan, may maintenance. Mawawala lang yung sakit nito, susundan mo pa to ng mga stretching. Tapos, arthritis, osteoarthritis.
Oo.
Huwag ka masyado sa mga ano, mga bone marrow, mga sobrang alat.
Mm. Totoo lang.
Mm.
Ah.
Araw-arawin yung ganun gantuhin ha. Yan oh. Sipa-sipa nyo. Tapos haplusin nyo ng pau ha. Para, yan, nararamdaman mo may mga nadurog ng ano. Yung parang,
May meron nga nagtunog-tunog.
parang buhangin.
Yun.
Yan. Tapos, galaw-galawin nyo lang itong ano. Ito. Yan oh. Hmm. Kailangan yan gumalaw. Pagilid ang paggalaw, huwag pag ano na.
Ah, pagilid lang.
Pagilid lang. Ito, oh. Hmm.
Yan, oh, diyan masakit. Dito hindi siya nakaramdam ng sakit.
Hindi nga gumagalaw eh.
Kaya nga pala hindi siya nakaramdam ng sakit.
Mamaya, mas magaan na yung tuhod nyo. Yun ang mawawala dyan. Ito, i-adjust na natin to sa kanan din. Medyo bugbog sarado na rin yung ano nito.
Oo, sa overuse.
Arthritis to. Ayan oh. Ito, buti nga gumagalaw pa.
Oo, sakit.
Pero masakit. Pero normal lang yan. Mamaya wala na yan. Ano bang madalas yung pagkain? Mag-research kayo ha. Mag-self-research kayo na anong bawal sa arthritis. Yun ang lumabas eh.
Ah. Pero ang lakas ko rin magdighay-dighay, ganyan.
Ano yan? Baka GERD. GERD ba yan o ano? Hindi ko kabisado yung ganyan eh. Hindi ko kabisado yung ganyan. Kasi hindi yan pilay, parang sa mga ano yan. Possible na yung gastro.
Oo, siguro.
Magano lang kay luya. Pakulo kay luya. Mga safe. Mga safe ano.
Yun ang pinakakape. Pag ano.
Yan. Magsasalabat kayo. Sige nga, testing nyo lumakad. Tingnan nyo kung ano yung pinagbago, kung gumaan yung tuhod nyo o lalo sumakit. Okay, testing. Huwag muna kayo magsinelas. Sige, lakad. Madulas ba? Hindi naman. Okay, sige, lakad. Lakad.
Ito lang talaga. Dito.
Sige, lakad pa. Ano? Mas lalo sumakit o gumaan or no?
Gumaan na yung yung dito, pero yung dito talagang hindi ko Siya nga.
Gumaan. Hmm. Hindi agad matutupi, ay, hindi agad may stretch yan, mami.
Oo, siguro sa
Kasi nga, gaya nga nasabi ko sa'yo, aalagaan pa yan. Walang sakit. Ay, yun ang...
pag ano dito sa yung inaano mo dito talaga.
Mm, yung patela.
Oh, medyo okay, okay siya. Parang kailangan lang siguro siyang i
Ganon, oo. Ganito nga. Haplos-haplosin nyo ng pao, bumili kayo ng pao, tapos ganyan-ganyan ninyo.
Oh, meron na akong pa bumili ako.
Yan, ganyan-ganyan ninyo palagi. Tapos, pagka ano, upo kayo dito. Saan ba kayo nakatira? Malapit-lapit naman kayo sa ano eh, sa Laguna.
Mm.
Meron diyang hot spring.
Oh,
Ibabad nyo yung tuhod nyo sa hot spring. Ganon-ganon ninyo.
madama.
Ilubog nyo muna yung paa nyo dyan. Painitan nyo muna ng painitan. Hmm, tapos tsaka nyo ganyan-ganyanin. Tapos galaw, unti-unti nyo galaw-galawin yung ano.
Eh,
Tapos pagkaahon nyo, haplusan nyo naman ng pao. Tapos ganyan-ganyan, no.
mm,
Kailangan kasi yan, hindi mo pwedeng puwersahin yan. Tutu tutuwirin ko kagad. Mapupunit yung mga tendon yan.
mm.
Mapupunit yung mga tendon yan.
So, kailangan mo nang imamassage.
Mm-hmm.
Tapos, mm.
Ganyan-ganyan ninyo. Araw-arawin nyo.
Tapos hindi ba pwedeng yung lagi-lagi naglalakad? Kasi pag naglakad ako, pag matagalan na, ang sakit, sakit, sakit talaga.
Kasi nga, wala, sira din kasi yung meniscus yung sa gitna yon.
Mm.
Doon nangyayari yun. Pero ngayon, na, nausog naman na yan. Subukan nyo, isipan nyo gano'n. Usog kayo konti. O, isipan nyo. Ganun ninyo. Sige, yan. O, sige. O, wala.
Mm.
Masakit? Hindi.
Wala, wala siyang sakit.
O. Eh na yun. Wala na, wala na naipit doon eh.
Oh.
Kasi may may mga detail kayo dyan na ano, na sa impression nyo.
Tapos sumakit pa naman na dito ko kasi.
Meron din dyan.
Oo.
Tapos yun, o, sa undas.
Ay, doon, doon na lang pala tayo to.
Lublob mo yan sa ano. Hot spring ang ano mo. Kanay mo, pati balakang mo na yun. Lublob mo sa mainit. Tagal-tagal ka lang. Tapos pag ahon mo, eh kayo sa ilalim ng tubig, ganun-ganunin mo.
Oo.
Sipa-sipa mo ron. Tapos, haplusin mo ng pau pag ahon nyo. Pag tapos na kayo, no?
Okay.
Ganun lang. Sige, thank you. Yun talagang, yun lang naman eh, uusog lang natin para mawala yung sakit eh. Yun naman ang solusyon niya.
Ah.
Okay? Ano oras na ba, par?